So meron po itong eighty-four K views. Ano, and sinundan po siya mga kalingap. And sinundan po siya mga kalingap. Wow, grabe.
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming masama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan ng lahat mahirap. Suportahan po natin lahat guys. So ayan guys, ano, so ngayong araw po guys, titingnan po natin at sisilipin po natin mga kalingap yung YouTube channel po ni Roel of Malalag and Reychelle Morales, kung saan po napapabalita ano, na lumalakas na po mga kalingap at gumaganda ang views at YouTube channel po ni Reychelle Morales na halos mapantayan ng araw po ang YouTube channel ni Roel of Malalag. So gaano nga ba ito katotoo guys? Samahan niyo po ako, titingnan po natin ang kani-kanilang mga YouTube channel at updates po sa kanilang dalawa. So ano pang hinihintay natin? Bigyan na po natin ang reaction video at i-check na po natin ang kanilang mga YouTube channel in five, four, three, two. So yun mga kalingap, andito po tayo ngayon guys sa YouTube channel po ni Roel of Malalag. Ano, so huwag niyo pong kakalimutan mga kalingap na syempre mag-subscribe po ano, sa kanilang YouTube channel. Ayan po, Roel of Malalag. So ito po ang kanyang official YouTube channel. May cover photo po ito na dito mga kalingap. Oh, Roel of Malalag, I can't help everyone but anyone can help me to help someone. Oh wow, grabe. Ang ganda ng uh, cover photo ni Roel of Malalag. So meron na po siyang, ayan o, two hundred eighty-seven K subscriber. Wow, grabe guys, ang bilis. At napakabilis mga kalingap na pagtaas ng subscriber ni Roel of Malalag. So dati po, kaka-celebrate lang po niya ng kanyang two hundred thousand subscriber. And ngayon po ay malapit na po itong mag three hundred thousand subscriber. So patuloy po nating uh, suportahan si Roel of Malalag. At ayan po, ano, meron na po siyang one point four K video. So napakarami na po mga kalingap ng videos po ni Roel of Malalag sa kanyang official YouTube channel po mga kalingap. Ano? So ayan po mga kalingap, nakalagay dito Kalingap Charity Vlogger. At ito po yung kanyang profile, profile picture. So ayun po mga kalingap, at syempre wag po natin kalimutan lagi na mag-subscribe. Ayan, mag-subscribe po tayo mga kalingap. So tingnan po natin ngayon mga kalingap ang record o ang kanyang one week views. Ano, tingnan po natin. So paano po tayo ng saan siya nagsimula ng kanyang one week. So eight days. Dito, dito tayo magsimula mga kalingap. So yung seven days ago o one week ago mga kalingap, yung title po ng kanyang vlog ay first time ko mag-best man sa kasal. So meron po itong eighty-four K views. Ano, and sinundan po siya mga kalingap nitong vlog po ng dalagang binenta ang buhok para makabili ng bigas. And meron po siyang one hundred twelve K views mga kalingap. Ayan po ano, and sinundan po siya six days ago na binilhan ko ng school supply sila Mary Joyce. Meron po itong eighty-four K views mga kalingap. And sinundan po ito ng, ito po, Ay, dito. Dito nasa taas. Ito, five days ago, na Boy Saging nahihiya kay Reychelle. So maganda po itong vlog na ito. At meron po itong uh, ninety-seven K views five days ago. So sinundan po ito mga kalingap ng vlog po niya kay Nanay Lilia at Tatay Mario. Kumusta na ba? Meron pong fifty-three K views five days ago. Ayan po, sinundan po ng huling ensayo para sa birthday ni Erica, one hundred sixteen K views four days ago. And sinundan po siya mga kalingap ng um, gaano kahirap ang buhay sa magpamilyang bulag. Ay grabe. Grabe, nakakaawa to guys. Panoorin po ninyo ito mga kalingap. So meron po siyang twenty-nine K views three days ago mga kalingap. And sinundan po siya mga kalingap itong ito, ito two days ago, kahit maulan, mamamahagi tayo ng school supply. So ganyan kasipag mga kalingap si Roel of Malalag at si Reychelle. So meron po siyang seventy-five K views. Ano? And one day ago, meron po siyang upload na feeding program sa isang paaralan, seventy-four K views. And malaking pagbabago sa buhay ni Erica, seventy-eight views, twenty-one hours ago. And ang pinaka-updated po mga kalingap, yung pinakabago po niyang upload, yung Tatay Edwin Bulag, Malabing Rodrigo ang boses. Meron po siyang twenty-seven K views eleven hours ago. So yan po mga kalingap, yung latest po na record po ng YouTube channel views ni Roel of Malalag. So ngayon naman po mga kalingap, tingnan naman po natin, pumunta po tayo kay Reychelle Morales kung saan po talagang ang ganda po ng record ngayon ni Reychelle at halos mapantayan at maabutan na nga po yung mga views ni Roel of Malalag. So parehas po gumaganda yung kanilang mga views mga kalingap. Ano? So ito po guys, yung kay Reychelle Morales. Ayan, official and legit uh, YouTube channel po ni, Ro- ni Reychelle Morales. So ito po ang kanyang cover photo. Maganda rin, grabe, ang ganda ng mga cover photo nila, no? So ayan, no. Reychelle Morales Vlogs, Lifestyle, Travel, Adventure, and Reactions. So ito po ang kanyang profile. Ang ganda rin guys ng profile ni Reychelle. And Reychelle Morales Vlogs ang tunay na pangalan po ano ng kanyang YouTube channel. And meron po itong one hundred sixty-five K subscribers and thirty-five videos. Ay grabe. Ang dami, ang dami na agad, malapit na agad ma-reach ni Reychelle Morales mga kalingap ang kanyang ika two hundred K subscriber. And uh, sa unti pa lang ng video niya pero sobrang ganda na ng mga views ng mga record ng kanyang mga videos ano mga kalingap ano. So may thirty-five videos siya. And punta naman tayo sa seven days ago. Ayan, seven days ago or two weeks or one week ago ni Reychelle Morales. Ayun. Ito po tayo mga kalingap. Ayan, ito po yung seven days ago. Wala ito. Wala, wala po seven days ago pala si Reychelle. Ito, pinakalitas po niya ay six days ago. So, ang title po ng kanyang vlog ay Unang Pagkikita, Nakakakilig. Ayan, Fred, Freda Namili na. Ayan, so meron po siyang twenty-nine K views six days ago. And sinundan po siya mga kalingap. Wow, grabe. six days ago, sukli sa mga natanggap na biyaya. Ayan, so uh, naiyak sa sorpresa. Anong ganda. No? six days ago po, meron po siyang views na one hundred nine K views mga kalingap. Sobrang dami po yan mga kalingap. And sinundan po siya ng first day of school. Ayan, kasama po niya sila Trixie at ang kanyang kapatid. Uh, first day of school na meron po siyang ninety-four K views five days ago mga kalingap.
And sinundan po siya ng two days ago upload po niya, Brigada sa School bago magpasukan. Uh, two days ago, thirty-seven K views. Ayan, napakarami po mga kalingap yan. And unboxing with uh, Low M L. Ano, Low, Low M L? Ayan. Ang daming laman. So meron po siyang one hundred thirteen K views two days ago mga kalingap. Ano? So ang ganda po ng mga views ni Reychelle. And dito po yung kanyang bagong upload twenty hours ago. Uh, namamaleng, namalengke kami ni Papa kasama si Titay. Ayan, meron po siyang one hundred two K views. Ayan, so ayan mga kalingap, ano, so napakaganda rin po mga kalingap ng record ng kanyang uh, views, ng kanyang uh, YouTube channel mga kalingap. Ayan, at kung ano nga mga kalingap, ano, hindi pa araw-araw yung upload ni Reychelle. So makikita, mapapansin po natin may gap. Ibig sabihin po mga kalingap, meron pong araw na hindi siya nakapag-upload. Pero guys, kung i-assume natin mga kalingap na mag-daily upload siya, ay talagang lalampas, ano, lalampas po sa mga one hundred, one hundred thousand views po mga kalingap ang views ng kanyang bawat YouTube uh, video. So ayan ano, so siguro wala pang time dahil lalo na ngayon pasukan po mga kalingap ay wala pong gaanong time mag-upload si Reychelle. Pero pag inaraw-araw po ito ni Reychelle mga kalingap, talagang napakaganda ng kanyang YouTube channel, ang kanyang YouTube views mga kalingap, and possible mga kalingap na talagang uh, makatulong ito talaga, talagang makatulong ito sa kanilang pangangailangan, sa pang-araw-araw na panggastos sa kanilang bahay, sa kanilang pamilya, at talagang marami po siyang matutulungan mga ano, mga gusto niyang tulungan. Kasi narinig naman po natin nakaraan si Reychelle ay gusto ring ibalik yung uh, tulong sa mga nangangailangan pang ibang tao. So ayun mga kalingap, ano, so napakaganda po ng kanilang YouTube channel. Patuloy po natin suportahan dahil dahil uh, gumaganda po lalo yung views and record po ng mga videos ni Reychelle na halos papantayan na nga po yung kay Roel of Malalag. So talagang uh, naka-inspire itong dalawang ito at sana patuloy po natin suportahan mga kalingap. Ito nga pala mga kalingap, wag po natin kalimutan suportahan mga kalingap yung isa pa nating uh, kalingap partner ano, for the day na kailangan na uh, i-promote natin. So huwag niyo pong kalimutan suportahan at bisitahin niyo po yung kanyang YouTube channel. So ito po yung kanyang uh, YouTube channel mga kalingap, Kuya Kens. Ayan, Kuya Kens mga kalingap, suportahan po natin. Uh, isa rin pong kalingap charity, uh, charity partner mga kalingap. At rin po may mabuting puso mga kalingap at naghahangad na makatulong sa mga kababayan nating nangangailangan. So Kuya Kens Vlog mga kalingap, ito po kanyang, ang kanyang uh, YouTube channel. Huwag po natin kalimutan uh, bisitahin ang kanyang YouTube channel, ang kanyang bahay mga kalingap. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa lahat. Don't forget to like, comment, share, subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.